Magandang gabi sa inyo mga bay. Welcome back ulit sa ating channel at update lang tayo sa natapos na laban ng uh, Jordan kontra sa Gilas mga bay, no? And uh, tapos na yung laban, panalo yung Gilas mga bay ng gold medal, pinataob nila yung Jordan mga bay, ano? Sobrang ganda ng uh, naging performance ng uh, Gilas Pilipinas dito. Uh, hindi na ni hindi na kinailangan ni uh, Justin Brownlee na uh, magbuwis buhay performance talaga or mag-step up talaga ng uh, husto. So uh, sobrang daming uh, natutuwa or nagbubuni mga Pinoy ngayon, mga basketball fans dito sa Pinas dahil sa pagkapanalong ito ng Gilas Pilipinas. Uh, sabi ko na nga ba, uh, sure win yung Gilas dito once na magtapat sila sa finals ulit or once na makaharap ulit nila yung Jordan. Kumbaga, parang nangyari na to dati. Ganon talaga yung parang yung mga uh, uh, sa pelikula nagpapabugbog sa umpisa or nagpapatalo yung mga bida. Pero pag bandang huli, babawi din talaga sila. So ngayon, uh, ginawa ng uh, Gilas na bawian uh, ang Jordan. And finally, Brownlee nakaisa rin dito kay uh, Richard Hollis Jefferson mga bay, ano? Uh, uh, kita naman natin na uh, medyo uh, kinapos yung uh, Team Jordan and uh, napagod din uh, itong si uh, R H J mga bay, no? Sa pagkayod, sinubukan niya, okay, na dalhin ang Jordan sa tuktok ng uh, buong Asia, pero uh, nandyan yung Gilas at si Justin Brownlee para pigilan siya. Okay, so makita ito, sobrang uh, tuwang-tuwa ni Brownlee dito. Parang hindi man lang pinagpawisan si Brownlee mga bay, no? Actually, uh, sa second half hindi siya ganun ka uh, naging uh, eminent or uh, naging uh, factor sa second, ha- uh, sa second half ng uh, uh, pagkapanalo ng Gilas. Parang uh, paisi-isi na lang yung laro ni Jordan, ni uh, Justin Brownlee sa second half eh. Ang kumanada talaga sina Kouame. Si Kouame yung uh, maganda yung nilaro ngayon, ano? Uh, compare kay Justin Brownlee. So kudos sa lahat. Congrats ulit sa Gilas. After thirty-three years, tayo ulit ang naghari sa Asia pagdating sa basketball. Yun lang mga bay. Maraming salamat sa panonood.